Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uuspan natin ang sinabi ni Nikola Jokic at Coach Mike Malone sa pagkatalong muli ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nag-sorry na nga daw po ang mga haters ngayon ng Los Angeles Lakers. Matapos nga mga katrops, na matalo ang Denver Nuggets sa kanilang unang dalawang laro ngayon sa regular season ay hindi na nga napigilan pa ng mga fans na batikyusan ang buo nilang team dahil bukod nga kay Nikola Jokic at Jamal Murray ay wala na ngang iba pang player sa kanilang lineup ang nag-aambag. Puro lamang nga palamuti o pandagdag lamang sa lineup ang iba nilang mga manlalaro. Maging si Russell Westbrook nga ay nasisisi na rin sa kanilang mga pagkatalo. Ngunit kung ang mismong head coach nga ng Denver Nuggets na si Mike Malone ang tatanungin, kung meron man nga daw pong dapat sisihin sa kanilang mga pagkatalo, siya na nga daw yun dahil hindi nga daw po niya nagawa ng maayos ang kanyang trabaho sa mga nakalipas nilang laro. Kailangan na rin naman nga daw po ng kanilang kupunan na maipasok ang majority sa kanilang mga ginagawang tira dahil ito nga ang kanilang pinakaproblema. Maging si Nikola Jokic nga po ay inamin na sobra silang nahihirapan na makapagtala ng puntos gayong maging layup nga ay hindi pa nila nagagawa kaya kailangan nga nila itong ayusin sa mga susunod nilang laban kung gusto man nila na manalo. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nag-sorry na nga daw po ang mga haters ngayon ng Los Angeles Lakers. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, bago pa man nga magsimula ang season ay marami na nga ang nangmamaliit sa Lakers since hindi nga sila gumawa ng trade ng nagdaang off-season at meron lamang silang bagong head coach na wala pang experience na humawak ng isang NBA teams. Mismong mga analyst na nga ng ESPN ang nagsabi na hindi nga daw sila makakapasok sa playoffs at maging sa play-in tournament sa sobrang hina ngayon ng kanilang kasalukuyang lineup. Ngunit matapos nga na maipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang unang tatlong laro sa regular season na merong back-to-back laban sa mga legit na contender sa NBA ay bigla na lamang ang nag-iba ang ihip ngayon matapos isa-isa ng pinupuri ngayon ng mga analyst ang Lakers kagaya na lamang ni Skip Bayless at Charles Barkley dahil sa magaganda nilang performance ng mga nagdaang araw salamat sa kanilang baguhang head coach na si JJ Redick na maayos na na-manage ang kanilang buong team lalo na sina LeBron James at Anthony Davis gamit ang kanyang mga ginagawang game plan at in-game adjustments.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.